Kahit idaan mo na sa washing par, kailangan pa rin ng kusutin pagkaputi par. Kay di man gyud ni matangtang yun ang buling sa washing. Muna nga imo gyud ning isa i utrohon. Di pwede nga iasa nimo sa washing kining mga puti. Kay ang mga mansa ni kung mga hugaw, di gyud siya matangtang sa washing, mao ning utro na to og kuskus. Kaya giasa nato sa washing par kining mga puti. Manglagom kining mga puti pag di nato utrohon og kusot. May man ang mga decolor par, kahit iwasing nimo nagdili na kusuton, utrohon, okay ra kay di kulay man to siya. So kaning puti kinahanglan gyud nga ato gining utrohon og kusot pagkahuman og washing. Diyok pa natin karon par kay street man tayo kagabi. Muna nga naglaba tayo ngayon. Kaya nga pong asawa mo god, nisakit ang iyang ngipon. Wala pud siya ipasok. Nga lang di sa pwede maglaba basig mabughat. Wala karon ta- tayo karon ang naglaba par. Hanap-hanapin natin yung may mga buling pa. Yun ang siguraduhin natin. Lalo na itong sa liog paro. Ito ang importante ay yung liog. Yung sa liog, ang importante talaga. Dahil nandyan yung buling.